Hello mga bay, kumusta mong tanan dira mga bay? First time na akong nag-order aning TeMu lagi kay uh, atong katapusan sa Pebrero, nasira yung ano ko, yung charger ko ng Type C. Ngayon ang ginawa ko, sige na lang ko dito panghiram sa amo na kanilang wire. Siyempre nakakahiya naman na hiram ka ng hiram sa kanila tapos marami ka pang matanggap na mga salita, kaya nag-order tayo. Pero nung nag-place order na ako dito mga bay, ayan siya. Ito yung sa TeMu. Nung nag, nung finalized order ko na siya, matagal pa palang darating. Nag-order ako nito um, F, April twenty-six. Tapos ngayon lang siya dumating, May four. May four ngayon, di ba? Oo, tama. May four ngayon, Sabado. So ngayon lang siya dumating. Eh, kailangan, kailangan ko na yung wire. Ang ginawa ko, nakisuyo ako doon sa boss ko sa ano sa online negosyo ko na mga damit, mga gamit sa katawan. Nakisuyo ako, hindi ko naisip yon bago ako nag-order kasi kailangan, kailangan ko. Akala ko ang TeMu, mag-order ka ng umaga, sa hapon i-deliver na. Eh ngayon hindi nangyari. Kaya ang ginawa ko, hindi nangyari kasi ang tagal pa pala ng delivery nito. Hindi ko alam kung saang bansa galing ito. Kasi ang nakalagay dito ay G and T Express. Hindi ko alam kung anong bansa nang galing siya kasi ang tagal. Hindi yata dito sa Kuwait. Kasi kung dito sa Kuwait to, mabilis lang to siya. Okay, so kaya nag-order, nag, hinatiran ako mga bay ng taga-deliver nung, nung isang, isang boss ko sa pagbebenta ng mga damit online. Ayun, yun pala ang dapat kong ginawa. Pero hindi ko siya naisip kaagad. Naisip ko na lang nung nalaman kong matagal pa pala ito i-deliver. Ngayon, ngayon bay, ang nangyari bay, pag mag-scroll-scroll talaga ako sa mga bilihan, mapapabili <laughs> talaga ako. <laughs> Kaya hindi lang wire ang in-order natin. Tingnan natin kung tama ba yung in-order natin. At hindi ko napansin, apat na wire pala ang nabili ko. Buksan na natin yung mga <laughs> in-order ko. So, ito yung mga in-order natin. Ayan. Ito yung wire. Napakahaba pala niya. Oh, legit pala ang haba niya. Oh. Ayan, ang ganda. Type C kasi ang ano ko. Type C ang charger na nasira. Tingnan natin kung ilang meters ito. Kasi ang in-order ko three meters yata. Para kahit malayo ang saksakan, mahaba yung ating wire. Hindi na tayo mahirapan. Ang haba nga oh. Legit oh. One.
Two. Tatlong metros nga. Tatlong metros nga ang haba, bay. Ang haba, bay. Ang haba, totoo. Legit nga yung ano nila, items nila. Tingnan natin yung iba. Ito yung unang <laughs> wire. Ang haba nga niya. Tapos ang ganda. Parang ano talaga. So, ito yung mga, ito yung unang in-order natin. Ito naman yung isa. Tingnan natin kung ano tong mga pin-, pinipindot ko. Ay! Itong isa, puro ano, puro U S B. Hindi siya, walang ulo, puro ganyan. Paano kaya itong gamitin? Puro ganito siya. Pero maganda, legit. Isang metros lang to. Tingnan natin yung ibang order natin. Okay, lagay muna natin, bay. Kasi mga mo'y kusina, nandito tayo sa kusina eh. So, ayan mga bay, dati, nasa Pinas pa ako, nai-stress ako mga bay, lalo na konti na lang laman ng A T M ko. Ang ginawa ko, mapunta ako sa mall, eh, shopping ko lahat. <laughs> Sinimot ko sa stress ko ba. So, ito yung isang wire na binili ko. Ano bang nangyari sa akin? Bakit puro ganito ang order ko? Tingnan nyo ang nangyari sa first time umorder online. Puro ganito. Parehas. Anong isasaksak ko doon? Isa lang yata ang tumama. Diyos ko po, Rudy. Ayan kasi. Di ka ba mo order? Kapataka lang. Kuan ka ng add to cart. <laughs> Tingnan natin yung iba. Ito, ano ba ito? Baka freebies ito. Tingnan natin. Uy! Ito yung in-order ko na set na relo at saka bracelet. Tingnan natin. Ay! Ay, ang ganda. Ang ganda, grabe. Napakaganda. Ito yung kanyang set. Wala bang freebies, TeMu? Ang ganda. Mura lang siya kasi, bay. Nag-sale siya, bay ba? Ito lahat ng binili ko, nagkakahalaga ito ng tatlong libo mahigit. Tubo natin sa popo. <laughs> Aray ko, bigwi natin sa popo. Ay, ang ganda. O, diba? Tingnan natin, try natin kung sakto ba sa, sa kamay natin. Saan ba? Saan ba ikakabit? Tingnan ko nga. Priya, can you help me?
Wow. Mm, lock like that.
Big.
Okay. Wow. Tapos ito yung kanyang relo. Paano naman to i-lock? Wow, very nice. Paano naman ito? Magka maguba natin. Paano? Ayun. Ayan, bye. Kailangan regaluhan din natin ang sarili natin sa kakapupuyat. Ayan. Ayan, yan. Ito yung set niya, no? Medyo maluwag siya. Ayos lang, pabawasan natin ng konti. Oh, di ba? Ang cute. Wow, ang ganda. Legit. Legit nga. Tapos, tingnan natin yung iba. Ginoo ko. Baka maputol natin. Uy, Ginoo ko. Ada! Ano ba yan, pre? Maligo ka kasi. Ka naliligo eh. Ginoo ko, di man matangtang bay. Hirap matanggal.
അയ്യോ, thank you.
Okay, ay. <laughs> Ang tagal. Sige, yung iba na lang buksan natin. Ito yung tsinelas. Ito yung tsinelas na sabi ko na ibibigay ko kay Jello.
ഇതെപ്പോ മേടിച്ചേ?
Kaso nabigyan ko na siya ng ano, sa t-shirt, ay ano, long sleeve mahaba. Maganda din yung naibigay ko. Kasi matagal pala ito. Ay, eh, ganito pala siya. Napakagaan. Tapos para lang siyang goma. Subukan natin.
ഇതെപ്പോ മേടിച്ചേ? Yesterday?
Ay, kasyang-kasya. <laughs> Kasyang-kasya. No, today. Kasyang-kasya, maganda siya sa paa.
Order.
Oo, oo, oo. Yes.
Ah.
Order online. And then, this is the cotton buds I told you.
Half K G.
Huh?
Half K G.
This one very expensive. Why only like this? One K D, not half K D. There is price. If you want. If you don't want, it's okay. I will. Ito yung cotton buds. Nakalagay kasi five hundred pieces. This is five hundred pieces because it's very small, tiny. Very nice, oh. It's very tiny and small. So that's why this is five hundred pieces. One, one box, one hundred pieces. one, two, three, four, five. five hundred pieces. You count. three, six, nine, twelve, fifteen. I don't think so it's five hundred. Tapos ito yung isang in-order natin mga bay. Tingnan natin kung mamaya na to. Last na lang yan. Tingnan na natin yung iba.
Ito, ano ba to? Wire? Ah, ang dami kong in-order na wire. Ewan ko nung nangyari sa akin. Ang dami ko palang na-order na wire. Hala. Uy, Ginoo ko. Ano bang nangyari sa akin? Puro siya ganyan, oh. <laughs> Tatlo. Tatlo, puro siya ganyan. Ibig sabihin, isa lang ang magamit ko. Ginoo ko. Paano ba to gamitin? Wala siyang ulo na malaki. Hala, oy, gapataka laman ko ani. Tapos, ano pang in-order natin? Tingnan natin. Ito pa yung isang set ng ano. Ito yung pag nagcha-charge ako kasi nahirapan ako pag nagcha-charge kaya nasisira yung wire ko kasi inaano ko lang. Ah, ito pala yung wallet. Ito yung wallet na lagayan ng I D. Ayan oh. Oh, di ba? All the I Ds inside. Ang ganda. Ilang I D ba ang kasya? one, two, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven I Ds. Kasya ba ang I D? Parang ang liit. Ang liit naman. Hindi yata kasya ang I D. Yung mga card. Yes!
Mary, make for me uh, three omelette eggs, but no cheese.
Mm.
Only three omelette eggs.
Okay.
Okay? And uh, bring it up, huh?
Okay.
Thank you.
Agoy, Ginoo time sa ipusa nato ni kay naapay order ang alaga. So, ayan mga bay, habang hinihintay natin na maluto yung itlog. Ito muna natin, tingnan ko mamaya. Parang ang liit kasi ng butas, oh. Magkasya kaya yung mga, yung sampung A T M ko dito? <laughs> Joke lang, oy, nangarap. Nangarap naman. Tapos, tingnan natin mamaya. Ito naman yung sabitan ng phone. Kasi pag nagcha-charge tayo, para hindi ma... Kasi kadalasan mag-charge tayo, napiko eh. Napiko yung dito niya ba? Sa may ano, puwitan ng charger. Kasi kahit naka-charge, ah, hala, sige, gamit dyan, nakatayo, pinapatayo, di bali yung wire, kaya nasira yung aking, ano, ang aking wire. Kaya ito maganda pala siya. O kaso, saan natin ikakabit? Kailangan pala siyang ikabit, bay. Kasi may butas, o kailangan mo pala siyang ikabit. So, ayan, paano kaya? Hindi pa natin ito magamit. Pag-isipan muna natin saan natin ikabit. Tapos, ito yung earrings na in-order ko. Maganda kaya? Maganda kasi sa picture. Ay, bakit ganyan? Ah, ganito siya. Tapos, butterfly yung sa harap. Ito yung sa harap niya. Yan. Ah, tapos, ito yung lock niya. Ang ganda. Isuot ko na nga. Tingnan natin. Ano bang butterfly? Ganyan.
Mura lang kasi. Parang, ano lang, parang thirty pesos lang sa pera sa Pinas. Coins lang dito ba? Saan na ba ang butas? Hindi man ma matunong. Saan ba yun? Saan na ba ang butas? Ah, baliktad pala. Kaya pala hindi natunong. Kaya baliktad. Mm, so, ayan siya, oh. Ayan siya, boy. Ang ganda, oh. Ayan. Ganda, no? Oh. <laughs> Tama ba yung butterfly niya? Tapos dito naman tayo sa kabila. Kahit papaano ba, bilahan din nating sarili natin. Regaluhan din natin. Ayan na, tumunog na yung manok. Tapos na. So, ayan siya, bay. Hala, mali yata ang paglako. Tanggalin muna natin. Ayun. Tumama din. So, ayan siya, oh. Ang ganda, no? <laughs> Tapos, hala, Diyos ko, ang haba na ng ano natin. Baka may premiere si Kambal. Bal, ay sa bal, ay sa bal ha. Sige, mag-S S, mag-S S na kayo. Mag-S S na kayo, bay. Tapos, ito yung isang set na binili ko. Ayan. Ay, maganda rin siya. Oh, kailangan ko lang dalhin paglabas ko para paliitan ko siya. Mm. Ayan. So, ito siya, oh. Maganda rin. Napakaganda. Yan, iba-iba ang nangoleksyon ako ng mga iba-ibang style ng relo ba, ba para isang buwan araw-araw iba-iba relo. <laughs> Pero hindi naman siya mga tunay, ano lang, mga fashion lang. Ano ba? Ayaw mong malak. Sige, sige, mag-S S na kayo dyan, mag-S S na kayo. So, ayan siya, oh. Oh, ang ganda. Ito yung set niya. Wow, ang cute. Ito yung kanyang bracelet. Ay, ang ganda, ang bigat. Pwede kayong masangla. Ay, ang ganda, ang bigat. Ito yung kanyang bracelet.
Oo. So, dalawa. For me and for my princess Angel. So, ayan lahat ng mga order natin. Hindi pa to nalak. Malaki. Payat yung kamay natin. Tapos ito yung ito yung sandal bay. Ang cute oh. Ang ganda sa picture. Parang ang tangkad sa picture. Pero maliit pala sa personal. Let's try. I-try natin bay. Ay, buti na lang kasyang-kasya. Hala. Sira yata. Ay, sira. Hindi pala. Ganyan pala. Ang sakto talaga. Ang galing ko mamili sa online. Sakto siya. Ang cute, no? Ang ganda. <laughs> Lumagpas lang konti, oh, pero ayos lang. Matras-atras natin paa natin. Ang ganda. Sige na, babay na mga bay. Kay yung niluto kong itlog sa alaga ko. Anuhin ko muna.